Ako nang bahala rito. Total, may isa pa naman po akong pasyente. Hintayin ko na makalabas si Joel sa operating room. Tapos, susubukan ko makibalita kay tatay. Tatawagan ko po kayo agad.
Salamat, anak.
Bakit po, Nay?
Namiss lang kita. Namiss kita, anak.
Miss ko rin po kayo. Miss na miss ko kayong lahat. Lalo na si tatay. Lalo na si tatay, Nay.
Jessica, anong balita? Hindi na ba bumalik yung pamilya sa labas?
Hindi po, Mom.
Buti naman. Walang niya talaga yung Felma niya at saka yung mga balasubas niyang anak. Alam mo, patuloy na pagalitan. Jessica, listen to me. Nakita mo na kung anong pwede mangyari. Ngayon magkakasundo na sila. Pwede silang magkaisa para agawin ang daddy mo. Nakita mo naman, di ba? In full force sila. Ang wala lang yung babaeng sisig na yun na ng away sa'yo. Pero anak, huwag kang pumayag. Huwag kang pumayag na bumalik ang daddy mo sa kanila. Kasi kapag nangyari yun, itutuloy ng daddy mo ang annulment. Anak, laban lang tayo, ha? Lalaban tayo.
Mom, bakit ang tagal po ng surgery? Wala pa po bang update?
Ano mo, two hours ago pa na lumabas yung O R nurse, pero ang sabi naman niya, stable daw ang daddy mo. Kaya lang as of now, tuloy-tuloy pa rin ang operasyon. At walang estimated time, anak, kung ano oras matatapos.
The wait is killing me, Mom.
I know. I feel the same. Pero sa ngayon, ang magagawa lang natin, ipag-pray natin ang daddy mo. Don't worry. He's in good hands.
Kaya natatakot ho ako sa sinasabi ni Hazel. Baka mag... Baka magkatotoo na hindi ma-survive ni tatay ang operasyon. Nay, hindi ko pa po nasasabi sa kanya na napatawad ko na siya. Hindi pa po ako nakakahingi ng tawad sa lahat ng masasakit na salitang nasabi ko sa kanya. Ay, ang alam lang po ni tatay, galit ako sa kanya. Hindi niya alam na mahal na mahal ko pa rin siya.
Anak, lalaban si Manuel. Malalampasan niya ito. Pagising niya, hindi na makakaharang si Hazel. Dahil ang tatay niyo mismo ang pupunta sa atin.